Kinumpirma ng Department of Health o DOH Bicol na umabot na sa 952 ang tinamaan ng dengue sa Region 5 sa unang 5 buwan ng 2025. Batay sa datos ng ahensya, lumobo ito ng 502 o 112% kumpara noong 2024 na 450 na kaso lamang ang naitala.
Ang dengue po, hindi na lang po tag-ulan, kumbaga whole year round po may dengue case na po tayo. Potentially po yung complication niya po is deadly po, pero pag na-handle po siya ng physician and nurses po, usually po nagsusurvive po ang patient.
Ayon sa kagawaran, maaaring mapigilan ang pagdami ng kaso ng dengue sa rehiyon kung mapapanatili ang kalinisan sa kapaligiran. Kaya sa pagdiriwang ng Dengue Awareness Month ngayong buwan, hinimok ng opisina ng DOH Bicol ang publiko na gawing madalas ang pagsuri sa mga lugar na madalas pamugaran ng mga lamok, lalo pa ngayong tag-ulan na naman.
Bali po, pag nagka-conduct po tayo ng search and destroy, di lang po yung walis-walis, linis-linis na po ng mga dahon, hindi po ganon. Ito pong mga types ng container po, iyan po yung dapat natin tingnan.
Ang dengue ay isang viral infection na naipapasa sa tao sa pamamagitan ng kagat ng lamok o ang Aedes aegypti mosquito. Wala itong pinipiling edad na maaaring mauwi sa kamatayan kung hindi agad maaagapan.
Lahat po tayo pwede maapektuhan from infants to adults.
Ilan sa mga sintomas ng dengue ang pagkakaroon ng lagnat, pamamantal, pananakit ng mga kalamnan, panghihina, pagsusuka at pagkahilo. Makikita ang sintomas ng dengue mula 3 hanggang ika-14 na araw matapos na makagat ng lamok na may dengue virus. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.